Going to the peak. Ang haba ng ano.
Happy Mother's Day!
Happy Mother's Day sa lahat. Ngayon lang po kami mag-enjoy. Guys, dito po kami ngayon sa The Peak. Ayan. Dito po kami ngayon sa The Peak. Aakyat po kami sa bundok para makita namin yung view.
然后呢，那个花不少钱，然后换完了以后，他包给搁地下拍完了以后，一看包里钱包都被人翻了，没钱了。
啊。
你也你在这个这个。